Good morning mga kaduckers, good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Kunti lang ang tubig sa area natin mga kaduckers dahil wala po tayong supply. Walang pagkukunan ng tubig dahil wala pong ulan. Pero okay lang po ito mga kaduckers, basta mayroon lang pong mainom yung mga alagang itik natin dahil yan po ang importante. Gagala-gala yan sila kakain, pagkatapos takbo na naman yan balik sa tubig mga kaduckers. Sa mga bago pa po sa pag-alaga ng itik, ito po yung ating tandaan sa ganitong klaseng paraan sa pagpatubig, yung na water pump lang. Pagdating po sa tanghali ay mainit yung tubig. Iwasan po natin yan dahil ito po ay makalumpo sa mga alagang itik natin. Ikulong natin sila doon sa malilim. Di bale na mag-igib na lang tayo ng tubig para pang inom nila mga kaduckers. Basta hindi lang po sila malumpo. Ito po yung ginagawa ko kung wala akong paglagyan sa kanila sa tanghali. Pero maganda dito sa area natin ngayon dahil mayroong uh, fish pond doon at doon natin sila nilalagay kapag tuwing tanghali mga kaduckers. Kailangan nating alagaan yung mga itik natin, proteksyonan natin sila sa init mga kaduckers dahil sayang naman kung sila po ay mamamatay. Madali lang mga kaduckers yung pagpatay ng itik, pero yung pagpalaki sa kanila, yan po ang pinakamahirap dahil masilan po sa tuwing siho pa sila, madali silang mamatay. Pagkatapos, pagdating ng paglaki na nila, anim na buwan po tayong maghihintay para sila po'y mangingitlog. Yan po ang pinakamahirap sa pag-alaga ng itik.
Kaya po kung may mamatay sa ating mga alagang itik at wala po tayong mabilihan ng itik, so wala po tayong pangpalit sa mga namamatay. Yan po ang sanhi ng pagbaba ng ating production mga kaduckers. Basta maliit na po yung mga bilang ng ating mga alaga, maliit din yung ating uh, income mga kaduckers. Kahit saan po banda dito sa Agusan sa ngayon, lahat po na mga itik dito ay mahirap po ang pagpatubig dahil wala po ditong uh, niya banda. Pero kahit may niya naman, wala namang pagkukunan ng tubig dahil wala pong mga tubig doon sa sapa. Maliit lang po dahil sa tagal ng sobrang init, hindi na po nag-ulan, mga ilang linggo na. Kahit dito sa ating nilalagyan ng mga alagang itik ngayon mga kaduckers, maraming creek dito pero aanhin naman natin yung creek at malapit yung tubig kung wala naman silang pagkainan. So mga kaduckers, ang hinahanap talaga ng mga itik yung may pagkain at tubig. Yun po ang gusto nila. Kaya sa ngayon, nagwa-water pump muna tayo dahil wala pang ulan hanggang sa magkaroon tayo ng ulan mga kaduckers. Napakalawak ng ating patukaan dito pero walang tubig. So nag-water pump tayo. Pagkatapos nilang kumain, takbo sila doon sa tubig mga kaduckers. Pagdating sa tanghali ay nilalagay natin sila doon sa fish pan. Ah, shout out sa mga Sanchez family, Doki Itay Sanchez, kay Boss Dante Sanchez, ah, shout out boss. Salamat sa area mo.
Ah, shout out kay Boss Roger. Ah, salamat sa area mo, boss. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. At sa lahat ng mga subscribers ko po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po yung ating mga video. At paki-share nyo na lamang po para malaman po sa mga gustong mag-alaga ng itik. Paki-subscribe nyo naman po yung E J Mix Vlog mga kaduckers. Ah, thank you very much. Thank you for watching.